Pwede na, bay. Dalawa.
So, laya ka na. 20 taon kang nakulong. Sana huwag ka nang bumalik dito.
Hindi na po. Hindi na po talaga. Ang dami na nagbago sa mundo. Buti ka pa, hindi ka nagbabago.
Ay, salamat! Laya na rin ako!
Sino ka?
Ako si Jennifer, ang iyong genie. Mag-wish ka, Celso! Gusto mo ba ng food? How about drinks? Gusto mo ba ng travel abroad? Gusto mo ba ng girls? O baka boys? Joke! Anong gusto mo?
Gusto kong bumata uli. Bumalik sa panahong 20 years ago.
Yun lang ba? Masusunod! Eto ka.
Bumata uli ako! Bakit nakakulong uli ako?
Gago!